Sa nakaaway ko nung sa road rage, humingi po ako ng tawad sa nagawa ko. Dahil sa init lang po ng ulo, mainit po ulo namin pareho. Na dahil po sa aking pagkakabugbog, eh, nawala na po ako sa aking sarili dahil masakit na po yung nararamdaman ko eh.
Paano nag-umpisa lahat, sir? Paano nag-umpisa yun?
Nagmamadali lang naman po talaga ako nun, sir, kasi naka-hazard po ako.
Okay.
Sila lang po itong nagbigay ng komosyon po na ano, humingi na po ako sa kanila ng paumanhin, humingi po ako ng paumanhin. Eh, yung isa pong naka-helmet po talaga eh, masyado pong mainit talaga eh. Sabi ko sa kanya, "Tay, huwag ka masyado mainit." Sabi ko gano'n. Hanggang sa ano niya, pinagmumura po ako. Tapos natamaan po ng kamay niya yung brother ko sa nguso. Tapos doon na po kami nag-init dalawa. Doon na po kami nagsuntukan.